Magandang araw! Simulan natin ang ating panibagong aralin sa economics. Pero bago yon, ano nga ba ang inyong matututunan sa pagtatapos ng video lesson na ito? Ito ay kaya niyong matukoy ang ilang paraan upang matugunan ang kakulangan at kalabisan sa pamilihan. Nararanasan natin ang kalabisan at kakulangan na bahagi ng disequilibrio sa pamilihan, at ang mga ito ay hindi nakabubuti sa consumer at producer. Kung kaya't kinakailangan ng mga paraan upang matugunan ang mga ito. Ang pagtugon sa kakulangan at kalabisan ay kinakailangan ang kooperasyon ng consumer, producer, at ng pamahalaan. Ilan sa mga paraan upang matugunan ang kakulangan at kalabisan bilang consumer ay sumunod sa patakarang ipinatutupad na tumutulong sa pagbabago ng demand at supply ng mga produkto at serbisyo. Gaya na lamang ng pagsunod kung magkakaroon ng limitasyon sa pagbili ng mga produkto. Maaari ring magtipid sa gastusin at sa mga produkto at serbisyong kinokonsumo. Bigyang prioridad ang pangangailangan at kumonsumo lamang ng sapat sa pangangailangan upang maiwasan ang kakulangan at hindi isipin ng mga producer na kinakailangan mag-produce ng maraming maraming produkto upang maiwasan naman ang kalabisan. Ang mga consumer ay dapat maging mapanuri sa sitwasyong nagaganap sa pamilihan para ang mga consumer ay maideya kung anong kilos o aksyon ang kanilang gagawin sa pamilihan upang hindi lalong maging dahilan ng paglala ng pagtaas o pagbaba ng presyo at ng kakulangan o kalabisan ng produkto. Ang mga producer ay makatutulong din sa kakulangan at kalabisan sa pamamagitan ng pagsunod sa itinakdang presyo at panindigan ang dami ng produktong lilikhain. Mahalagang isaisip ng mga producer ang batas ng demand at supply sa pagtatakda ng presyo at dami ng produkto, maging ang SRP na itinakda ng pamahalaan, sapagkat ang higit na pagtaas ng presyo ay ipinagbabawal sa batas na maaaring magdulot din ng kalabisan sa pamilihan at magiging dahilan ng kanilang pagkalugi. Dapat ay magkaroon din ng alternatibo sa mga produkto at serbisyo na kinakailangan sa produksyon. Halimbawa na lamang kung mayroong pagtaas ng presyo o kakulangan ng mga produkto at serbisyong ginagamit sa produksyon, kinakailangan may alternatibo upang hindi magdulot ng kakulangan at maiwasan ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Siguraduhin lamang na hindi maisasakripisyo ang kalidad ng mga produktong lilikhain. Mahalaga din sa producer ang maging mapanuri sa nagaganap sa pamilihan upang magkaroon ng kaayusan sa produksyon at maging innovative tulad ng paggamit ng mga makabagong teknolohiya. Maging mulat ang mga producer kung anong produkto ang kulang at sobra sa pamilihan, ano ang mga presyo ng produkto lalo na ang itinakda ng pamahalaan at mga produktong tinatangkilik at kailangan ng mga mamimili. Ang pamahalaan ay may bahagi rin sa pagtugon ng kakulangan at kalabisan, tulad ng pagpapatupad ng polisiya tungkol sa pagluwas at pag-angkat ng mga produkto. Maaaring bawasan ang taripa sa pagpapasok ng mga produkto na kulang sa bansa, o di kaya ipagbili sa ibang bansa ang mga produktong labis na nai-produce dito sa ating bansa. Ang pamahalaan ay maaaring magtakda ng presyo na dapat sundin ng mga producer at consumer na madalas nangyayari sa mga pangunahing produkto. Ang patakarang ito ay tinatawag na price control. Ang price control ay ang pagtatakda ng pamahalaan ng pinakamababa o pinakamataas na presyo na maaaring itakda sa mga produkto at serbisyo. Ang price control ay mayroong dalawang anyo at ito ay ang price floor at price ceiling. Ang price ceiling ay itinakda ng pamahalaan na pinakamataas na presyo na maaaring ipagbili ang mga produkto. Kapag ka may kakulangan kasi sa pamilihan, nagkakaroon ng pagtaas ng presyo upang mapigilan ang labis ng pagtatakda ng mga producer ng mataas na presyo. Ang pamahalaan ay nagtatakda ng pinakamataas na presyo ngunit mas mababa sa ekwilibriong presyo. Bilang paglalarawan, gagamitin natin ang kurbang ito na ang ekwilibriong presyo ay 12 at ang price ceiling ay dapat nasa baba ng ekwilibriong presyo kung kaya't maaaring ang 10 ang itakdang price ceiling. Hindi maaaring ibenta ang mga produktong higit ang presyo sa 10.
Ginagawa ito ng pamahalaan upang mapangalagaan ang mga consumer laban sa mapagsamantalang producer at matulungan ang consumer na makamit ang produkto sa presyong kanilang makakaya. Bahagi rin ng isinasagawa ng pamahalaan ang pagtatakda ng price floor o floor price. Ito ang itinakda ng pamahalaan na pinakamababang presyo na maaaring ipagbili ang mga produkto. Kapag may sobra sa dami ng supply, nagkakaroon ng pagbaba ng presyo. Kung kaya't ang pamahalaan ay magtatakda ng pinakamababang presyo ngunit mas mataas sa ekwilibriong presyo. Bilang paglalarawan, gagamitin natin ulit ang kurbang ito na ang ekwilibriong presyo ay 12. Ang price floor ay dapat nasa taas ng ekwilibriong presyo, kung kaya't maaaring 14 ang itakdang price floor. Hinahadlang ang ibenta ang mga produktong ang presyo ay mas mababa sa 14 halimbawa. Ginagawa ito ng pamahalaan upang mabigyang suporta ang mga producer na magkaroon ng kita at mapagpatuloy ang operasyon ng kanilang negosyo. At iyon ang mga paraan upang matugunan ang kakulangan at kalabisan sa pamilihan. Kung merong katanungan tungkol sa ating paksa, ay huwag mahiyang ibahagi yan sa Quipper o di kaya sa Messenger. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Hanggang sa muli!